Siyempre, patanda ka na, hindi na.
Yan. Okay mga idol, pauwi na kami. Kanina pa kami, alis na kami.
Hindi pa tayo pa uwi.
Ha?
Punta pa tayo sa kabila eh.
Oo, tama, oo. Pero kanina pa kami rito, alis na kami rito. Yan oh, mga idol, oh.
Ayan, Will, oh. <laughs> Ikaw, Will.
Yan.
Bakit hindi ka tumalon?
Sawa na siya.
Hindi ka nabasa to. Hindi ka lang nabasa.
Oo nga.
Kaya White, inaantay ko tumalon eh.
Hindi mo na ng tsinelas.
Tatalon sana ako, kaya lang baka bumulwak yung tubig hanggang taas eh. Mabulabog lahat. <laughs> Oo. Baka sabihin ano yun? <laughs> Tsaka yung mga gwapong kagaya natin, hindi basta-basta tayo lulusong dyan, di ba? Tama? <laughs> Kuha-kuha ni Brad yung mga turo ko, tignan mo. Ha? Pero matagal niya na pag-aralan yan.
Matagal mo tinuro yan ah.
Oo, nung tinuturuan ko yun, padabog-dabog pa.
Nasa Japan po tayo nun.
Oo, pero tignan mo naman ngayon, oh. Wala na, panis na sa kanya, plakado-plakado. Oh, yan, oh. Alright! Go, go, go na naman kami, mga idol.
Tao to, papa.
Yan.
Oo, hindi na.
Ayan ang tropa. Galing kami sa isang kuweba. <laughs> Ayan.
Saan tayo, Kuya Atek?
Paano tayo? Hindi, ayun pala naka...
Jacket oh.
Ang dami palang bato. Pala lugar na, no? Naka-life jacket ako lahat ng takot na ako. Sabi ko kay Kenny, picturean ako. Sabi ko, lumasa ako sa tubig. Paano ba?